Ay, kamusta man? Sa may pagkaon nimo?
Lami.
Ha? Lami dili.
Lami.
Unsa man na siya?
Jollibee.
Unsa man na? Bihon?
Spaghetti.
Spaghetti og
Og Chicken Joy.
Iyay. Ano sasabihin mo?
Salamat sa Diyos. <laughs> Salamat daw.
Ano pa?
Salamat sa tanang mga grasya.
Ang bida ang saya. Sa Jollibee, sabi mo. Anong sabi mo?
Jollibee, sadyang
Bida ang saya.
bida ang saya ng Jollibee.
Ayan. Mag-hi ka sa Jollibee. Ah.
Hi. Bida ang saya ng Jollibee.
Napakita mo yung pagkain mo sa Jollibee.
Dito.
Ayan, masarap.
Sarap.
Ayun. Bida ang saya sa Jollibee.
Sa Jollibee.
Okay.
Bida ang saya sa Jollibee.
Tara guys, ihatid natin si Mama kay uwi na siya. At kumakain siya ngayon ng bida ang saya sa Jollibee. Okay kayo?
Okay kayo.
Yay, pa sobo na.
Di man ko makakaon pa.
Naman.
Busog pa ka.
<laughs> Next mo na yan. Hindi ka pa pala kakain eh.
Ito na lang sa bahay.
Okay. Sige, sige.